Linang ng aming mga bisig at
Yung mga people's organizations natin, ito yung mga kasama natin na nasa
Yung Colfia at saka I C R E A.
Binigyan kami nila ng seminars
reservoirs ngayon.
two thousand eight, nag-umpisa kami sa Tabla
and training.
Gusto ko pasasalamatan sa, sa D I A at sa ang funding agency sa A D B, saka S P S P D.
Valley Watershed Management Project.
Masaganang bukas. Pakikilahok at pagkakaisa ang naging kasagutan, mga balakid ay ating nalagpasan. Lakas at karunungan, ambag ng magsasaka, sama-samang anihin ang tagumpay. Dumaloy ka, dumaloy ka, tubig ng buhay.
Base sa two thousand nine datos, mula nang itinatag ang National Irrigation Administration, umabot na sa forty-nine point two percent ng three point one two six million ektaryang lupa sa Pilipinas ang may patubig. Ilan sa mga proyektong ito na matatagpuan sa Visayas at Mindanao ay tinutukan ng S P I S P mula pa noong taong two thousand.
Southern Philippines Irrigation Sector Project, isa sa mga foreign assisted projects ng uh, Government of the Philippines. This is uh, jointly implemented by the National Irrigation Administration and the provincial government of Agusan del Norte. This is partly financed by uh, the Asian Development Bank. The goal of this project is to reduce the poverty level of the rural uh, folks uh, of about um, ten thousand farm households.
Water is the basic uh, need for agriculture. Uh, what is plant without water? These uh, plants uh, thrive with water, and that uh, the need for emphasizing the need of water.
Sa bawat dam o proyektong naisasagawa, tubig ang pangunahing benepisyong dulot nito. Marami pang ibang mahalaga at isa dito ay ang P Os o People's Organizations na nabubuo.
Ang project ay nakadesign sa uh, rice at saka sa B J. So, from the start, dalawang association ang inorganize. Yung sa I C R E A naman ay uh, yung mga farmers na nagtatanim ng mga palay. Yung sa Colfia naman, sila ang mga farmers na magtatanim ng mga gulay.
Yung COLFIA at saka I C R E A. Pinabigyan namin sila ng mga trainings kung paano yung mga water distribution, mga water requirement. Kasi ang perception sa rice, kailangan ng marami talagang tubig. Di naman ganun lahat na pwede mong pabahaan lang yung paddies mo, di ba? Meron talagang mga water requirement yung mga tanim.
Binigyan kami nila ng seminars and trainings para yung knowledge namin, skill and attitude na develop.
Ang I C R E A na, ba, na buo sa pagtukod na sa dam irrigation. Pero may dati nga may diring irrigation, lagang o kanya S R E S, C I S. Pero pagdating na sa dam Can-asujan, mga support na lang ilaha sa aming palayan.
Sa aking obserbasyon, naging, nagkaroon ng unity, unity dahil kapag tumawag ng meeting, wala, wala masyadong nag-attend. Ngayon, marami na dahil sa COLFIA.
Yung association namin is tumatagal, dumarami yung members namin.
Ang mama ko po ay isang member ng I C R E A, Integrated Carcar Rice and Irrigators Association. Isa po siyang officer po doon.
Yung wala pang N I A, yung wala pang COLFIA, maliit lang ang kita ng aking inay. At huminto pa nga ako sa pag-aaral ngayon. So, awa ng Diyos, patuloy pa rin sa pag-aaral. Gayong kanang ganitong season na init, wala masyadong kuan, wala masyadong natatanim. Ngayon marami na sa amin dahil sa COLFIA.
Nang nagkaroon po ng irrigation sa lugar namin, nakatulong po to ng malaki sa pag-aaral ko. Nadagdagan po yung kita ni Mama.
Kasi ang N I A ay yun sila ang bumuo sa amin bilang isang association na nakabenepisyo sa tubig sa Can-asujan Dam. Mayroon kaming binuo na taga, yung mayroon kaming Q Q C C, may, mayroon kaming manpower. Nag-create kami ng mga committees na siya ang magbantay. Kung may delivery, mayroon kaming taga yung sa Quality and Quantity Control Committee. Siya po ang tatanggap kung ano, tama ba yung gi-deliver.
Yun, nakita ko yung dedication ng mga farmers na para matapos talaga gawin nila lahat para makatulong whatever na ika-extend nila na help.
Nahahati sa dalawang bahagi ang lugar kung saan kinoconstruct ang irrigation dam. Ito ay ang watershed o ang reservoir site at ang irrigated area.
Yung mga people's organizations natin, ito yung mga kasama natin na nasa reservoir site. Dahil naapektuhan Yung lugar nila, yung kabuhayan nila dahil doon sa reservoir. Sila ay tinulungan natin na bigyan ng uh, livelihood program.
two thousand eight, nag-umpisa kami sa Tabla Valley Watershed Management Projects. Inumpisa namin na magkaroon ng mga P Os, uh, strengthen namin ang mga existing people's organization within the watershed. Ang pinaka, uh, focus ng, uh, watershed are those, uh, farms which are hilly, uh, sloping, and, uh, actively cultivated. Magkaroon sila ng contour farming kasi one of the problems sa watershed na nakita natin talaga is yung erosion. So by that, uh, we can lessen siguro soil erosion that flows into the rivers and the creeks of, uh, the and even the irrigation systems of the of N I A.
Yung mga livelihood project na binigay sa amin, sa asosasyon namin, sa barangay namin. Yung S P I S P project, malaking tulong sa amin yon kasi dahil sa project na yon, meron kaming contour farming, uh, goat raising, pati yung cow fattening, meron namang, meron namang ano, backyard chicken, marami pang iba. Nakatulong sa pamilya at sa mga membro namin kung kailangan nila ng pira, kung pang-emergency, dito si pumunta sa aming association.
Usa ko ka membro sa watershed, usa ko ka B O D. Sa watershed, nagtanom kami og mga kahoy og napir para kung magbaha dili ma maanod ang, ang yuta. Nagbuhi kami og mga kanding.
Previously, yung mga tao dito sa watershed, watershed area, uh, kulang sila sa education tungkol sa pag-aalaga at pag, uh, uh, protect ng watershed area. Pero nang dumating yung uh, watershed management component, so naturuan yung mga tao rito kung an- ano kahalaga yung uh, watershed area uh, at saka mga punong kahoy, pag-preserve ng tubig. Kung tingnan natin kung makalbo na, makalbo na itong watershed area, wala na rin tubig na dadaloy doon sa irrigation system. Hmm. So ito talaga yung uh, objective ng project na ma-maintain yung tubig.
Kaming lahat ay nagkaiisa sa pagprotekta sa aming uh, bundok.
Sa lahat ng tulong at biyayang tinatamasa ng mga organisasyong ito, isa lang ang kanilang gustong iparating sa N I A S P I S P at A D B.
Uh, si A D B, mapasalamat sad mi tungod sa ilang funding nga sila mao'y nihatag sa kagastuhan nga mahimo ang atoang dam.
I would like to thank sa S P I S P, sa sa N I A mismo, no? And sa D N R as my, uh, my institution na binigyan ako ng kwan, pagkakataon na i- i-implement itong uh, project.
Tinulungan mi sa N I A o sa S P I S P. Uh, sa E D B pod, uh, nakatulong po ng E D B namo.
Nagpapasalamat po ako sa N E A.
At sa ang funding agency sa E D B, saka S P S P din, D N R, L G U.
Thank you for, kay unique man gud ang ilang programa sa S P I S P.
Sila ang nagbigay liwanag sa amin.